Dito na po yung pinadala nyo po, ma'am. Ay, ma'am Priyanka, nandito na po yung pinadala nyo. Pasensya na po kayo, hindi pa ako nakapag-reply. Galing po ako ng trabaho eh. Uuwi ko lang po. Hello po. Nandito na po yung ano, unboxing po natin. Oo, kakain kayo. Uwi lang ni Papa eh. Ay, kaaway na naman. O, nandito na, Ma'am Priyanka, yung padala nyo po na cat food. Salamat. Salamat po sa sponsor po, ma'am. Panginoon na po ang bahala magsukli sa mga kabutihan nyo po. Salamat, maraming maraming salamat po. Nandito na po yung ano po, cat food po. Thank you, thank you very much po. Pa-like na lang po ng live, mga guys. May blessing po ang mga cat namin ngayon. Binigyan po sila ng pagkain ni Ma'am Priyanka. Pa-like po, mga guys. Ito. Dito na po, ma'am, oh, ma, basurahan. Yan, bubuksan na po natin. Ito na, mga ano guys, Ma'am Priyanka. Ito na po yung food.